Kaklase ang apo ko na nananakit. Di lang yon, naninira ng gamit ng kaklase. Kinagat ang apo ko sa likod at sinira ang pencil case niya. Pati baon itinatapon, wala man kaming narinig na paumanhin sa parents. Kapag po nasaktan ang ating anak or apo ng kaklase, huwag po tayong dediretso muna sa magulang ng batang yon or dun sa mismong bata. Kailangan po dumiretso po tayo sa guro or sa eskwelahan. Kasi kailangan po muna nating malaman kung ano yung buong kwento ng pangyayari. Dapat po ay mai-report natin yan sa school para maobserbahan nila ang inyong anak at yung pong nangagat. Dahil minsan, hindi naman po sinasadya dahil may mga bata, lalo na very young children, kung hindi pa sila articulate magsalita, dun kinakagat po nila to get the attention of their classmate. So as I said earlier on, wala pong masamang bata, may masama lang pong asal. Kaya kailangan natin malaman bakit siya nangangagat, nananakit, at nangunguha ng gamit. Meron bang boundaries na tinuro sa kanya sa school or sa bahay? Ibig po sabihin ay, anak, pwede kang magalit, pero hindi ka pwedeng manakit ng ibang bata. Pwede kang magtanong or to get my attention na hinahawakan mo lang ang kamay ko. Hindi. Kapag may gusto kang gamit ng iba, kailangan nagpapaalam tayo. Huwag po muna tayo magtampo dun sa mga magulang ng batang yan. Ang kailangan po natin munang puntahan ay ang eskwelahan o ang guro para malaman natin ang buong kwento.